Good morning mga kapugrot. Update natin yung ating punla on the 7th day. Pang pitong araw ngayon. Naglagay na tayo ng fertilizer. So yung nilagay nating fertilizer ay 16-20-0. So konti lang yung nilagay natin, mga wala pang 10 kilos. Konti lang. So ganito nakalago yung ating mga punla. So pansin nyo guys, nasa tray pa rin sila. Ayan, saka lang natin tatanggalin sa tray pag on the day na itatanim na sila. Ayan, so ang ating punla ay 13 days lang tatanim na yan. So ganyan po ka ikli nung time ng ating punla. Medyo bata pa ang ating punla kasi pag masyadong malalaki na, hindi nakakayanin ng planting machine. Pati yung kanyang dulo ay mailulubog sa putik. Kaya't mas maganda nasa mga 3 inches lang ang haba ng ating punla para sa planting machine. So anyway, itong ating tatamnan ng planting machine ay nasa may sukat na 2.5 hectares. So yung iba nating mga binukid ay planting machine din yung magtatanim. At yung iba naman ay tao. Ayan, so yan muna ang update sa ating pagsasaka, no? Maraming maraming salamat mga kasaka, mga kabukid. God bless you all.